Ganito talaga kami mga guys, oh, mag-enjoy sa pagbabike. Oo, naghahanap-hanap talaga kami ng mga lugar bala nga hindi pa naagyan ng tao. Oo, naagyan ng, ng, ano, ng sapat-sapat. Pero kami, ah, hindi man kami sapat. Bikers kami ba? Oh. <laughs> Gusto nyo sumama? O dali, ah, matudlan na ito si may pangpang. Yun pota. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. Buka namin dyan sa bugtaw ko subong adlaw. Oo, kasi nga guys, no, ay na-sponsora naman tayo ni Kaprobe, no. Baka namin sa ngamon jersey. Bla si Bunso hindi pa nag-abot ang iya nga in-order. <laughs> Nahuli siya kasi sa balita, kaya nauna muna kami, ah, mga tampuaw ba. <laughs> So kayo adlaw pala mga guys, no, dahil nga natatak na kami mag-agi sa mga siminto nga dalan. Maghanap-hanap naman kami ng manami balang alagyan, oh, yung mga inaagyan bara ng karbaw tsaka baka, oh, yan yung kakatuan namin, oh. <laughs> So para malaman naman ninyo mga guys, no, ang ating kakatuan, siyempre mamarites muna natin sa inyo, eh.
Gago!
So bali mga guys, sa susudlan pala natin mamaya na barangay, ang titrilan talaga natin na dabis-dabis bala. <laughs> So barangay Ayubo pala mga guys, no, ang aton lalapusan. Pero ang ating intro, ba intro, intro pala. <laughs> Barangay Ambulong mga guys.
Gago!
So sa mga hindi pa nakakadto dito, kung gusto nyo kadto kamo, ah, tudluan ta kamo abaw. <laughs> Pero wag nyo naman sabihin sa akin na binudol ko kayo kasi yung kakadtuan natin, mas maganda naman dito kadtuan na hindi ka naman mabubudlayan, no? Lantawa bala, sus Mariusep. Yung si Bunso nagablang-balang. <laughs> Oh, ganyan talaga mga guys ang agyan natin, no, na kanyan pampang. O, kita mo, nagtutulukay na lang kami dito mga guys kung susunod kami sa animal nga Kap ni, oh, baw. Basta ruta ni Kap gani ang pinaghahambalan natin. Baw, ganito talaga resulta ng ating dala, no, no, no. <laughs> Baw si Pare Mercurio do tampuaw, ha, tulod-tulod man, pudupod man sa akon, balaan niya nga tampuaw pod yate, lulupod tade. <laughs> Yo de pota.
Wow!
So sa may balak pala mga guys, no, nga mag-trail-trail nga upod kami, just P M me and Kap Robin, oo, basta ay sabihin ko sa inyo, pag inupod nyo kami, ay sigurado pakanon nyo man kami, kakapoy man bala mangita sa ruta nga mga muni-muni bla. <laughs> Oo, abi nyo, hapos na mangita ruta. Ay, basta importante lang sa ato niya, malipay kita, oo. Ganyan naman tayo mga bikers di bla, kung saan nyo masaya, doon tayo, baute. Masaya man kamo kung amo ni katuan nyo. <laughs> Iyo, di po, tanga Kap. At dahil nga natatalang na kami mga guys, no, naliligaw.
Gago!
Baw, ang tunto nga Kap Ruben, no, nagbalik siya. Oo, meron na daw siya nakita na daan. Oo, dito kami daw mga guys magdadaan. <laughs> Oh, sa may kunti na bangle do, tingnan mo yung mga tampuaw na. Nagpadidit pa idalom, agoy. Sige, tulod pre, kay do mga tampuaw tade, abaw. <laughs> Ay, ambot na lang gid nalingaw gid ko sa akon obra. So shout out pala sa mga upod diri sa mga adlaw na. Ay, rala tawa si Kap Robin, si Boy Espalto, si Pare Mercurio, si Bunso Work, syempre, ang maninoy ninyo nga gwapo, G-Boy. Abaw. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah, sariling ruta ni Kap. Abaw, at iya man budol kauglingon na. <laughs> Pero sa totoo lang mga guys, no, kahit sobrang kapoy ng aming inaagyan, ay wala kaming pakialam kasi pag uwi namin, alam nyo ba, ay hindi na namin madumduman ang aming mga problema. Oo, adalasan ng problema, kwarta mo. Te, pagpuli mo kay way ka na kwarta, wala ka na madumduman. No? <laughs> Ay, animal.
Oh, okay. Arangka, arangka, arangka. Arangka! Arangka lang, sige lang. Arangka ba? No, arangka bakit? Sige ba to? Na, iyo di puta. Ha? Di ko nagagis babaw yaw?
Ah, lakad mo! <laughs> So akala nyo mga guys, no, nakalabas na kami sa dalan nga manami.
Gago!
Ay, hindi pa. Rio may dalan, pati nga manami-nami pagid mo. <laughs> Medyo malipot lang na siya mga guys, no? Pero magsisido ka talaga sa sipa mo. <laughs> Kasi nga ate, puro alagyan lang ay lamunan. And then yung mga banas lang nga inagyan ng tubig. Baw ka namin itane mo. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, sa wakas, arinagid man kami sa may barangay Ayubo. Baw, mas isnak-isnak kami muna dito mga guys. O magbakal-bakal kami ng Munting Joe and then tubig. Tapos didiretso na tayo sa ating papanyagaan. Oo, shout out pala mga guys, no, sa J N L Karinderya Batsuyan dire sa may ano, blaw, sa may Alimodian. Thank you so much. Kanamit namit gid sang sabor sang ilang laga de. Te! Paalam na, hasta na lang kami di kay gutom na si Maninoy ninyo. God bless to all. Goodbye. Kaya ngupod ko nga tampo waryo na. Lantawa, may lunang pasaya nga siko. <laughs> Ayo di pota. Tama na nga ayod. May sabaw ka na kagina, maayod ka pa. Ayo di pota. Gid.